Yeah.
JMFyang, tuloy-tuloy ang pagpapakilig. Ganap sa Taguig. Na sobrang kinilig ang JMFyang fans. Dahil sa moment ng JMFyang sa stage. Ibarra tumatapang na. Tiklop ngayon si E-Girl. Nung hawakan ni Fyang ang leeg ni JM. Habang kumakanta, di akalain ni Fyang na lumalaban na din si Ibarra sa pagpapakilig. Hinapit nito ang baywang ni Fyang. Hiyawan ang mga fans sa eksena ng dalawa. Di kinaya ni Fyang ang kilig. At nilayo nito ang kanyang mukha. Lalong lumakas ang hiyawan ng mga fans at puro JMFyang ang maririnig sa buong paligid. Grabe impact ng JMFyang. Solid na solid sa mga netizens. Kung dati, mahiyain pa si JM sa harapan ng madaming tao habang sila ay nang paper form ni Fyang. Ngayon, nasaksihan ng lahat na nadoble na ang tapang ni JM Ibarra. Iba ka talaga, Fyang. Napapalabas mo ang tunay na nararamdaman ni Ibarra. Di na talaga maitago ng JMFyang ang kanilang tunay na nararamdaman.
If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put up.